Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayong araw, mga bet. Magta-try naman nga tayo ng mga panibagong shades ng lip tint. At ayun, may nanggigigil na nga kay Eryan. Huy! Be, pag to pangit, manggigigil din talaga ako sa'yo. Kakanood ko kay ano, kay ate ko, Huy, na parang ako din ako. Hi everyone! So today guys, at dahil nga sobrang dami nyong suggestions dyan sa comment section and dun sa last vlog natin, tatry natin yung mga recommended nyo ng color para sa lips ko. So syempre, para makagawa rin tayo ng millions of shades, kailangan ko rin ng utak nyo kasi minsan yung utak ko ay hindi rin gumagana. Kaya kailangan ko ng tulong. Pero ito nga yung unang-una ko napili is itong nanggigigil na daw siya, be. Sabi niya, dalawang color yellow, isang blue at isang red. So, to try natin yun dahil nga nanggigigil na daw siya. Baka manggigil na rin ako sa kanya. <laughs> Una raw is dalawang color yellow. Dalawa. Ang color blue. Be, pag to pangit, manggigigil din talaga ako sa'yo. <laughs> And then, isang color red. Tapos yung red, ontian lang natin kasi, be, palong-palo yung red na to. Baka manggigil din ako dito. Tatapon ko to. Ito yung red na. Feeling ko maganda yung kakalabasan niya. Ay, be, ang ganda niya. Ang galing mo. Ang galing mo, be. Nanggigigil ako sa'yo mag-suggest. <laughs> Ay, ang slayable ng sinuggest niya na kulay. Anong kulay yan ba? Dalawang yellow, isang blue, isang red. Para lang siyang kakulay lang ng labi ko. Ang galing mo, be, pakis. Charis. Next naman na napili ko, bes, yung pinakaunang-unang nag-comment ng suggestion niya. Ito kasi dalawang blue lang, so hindi ko alam kung hinart niya lang ba yung video ko or nagsasuggest siya. So ito na lang. Ang sinuggest niya is ang color white, black, and red. So tigi-isa lang. Color white, black, black. Ay, napunta na sa ipin ko. Inauntian ko lang yung red kasi sabi ng tatay ko, be, dapat daw onti lang yung dark color para mas lumamang yung light. So, ito literal na violet siya. Ganda naman, pero hindi ko siya masyadong bet kasi hindi ako mahilig sa gantong kulay. Tingin niyo, maganda ba? Na-slay ba natin siya, be? Ayan. Pangatlo naman natin ba, dahil nga nanonood daw siya lagi ng video ko. Ayan. Isang red, dalawang white, and isang yellow. Feeling ko maganda yung shade na to kasi puro light lang siya, tas isang red. Lang, ayan. Gusto kong ma-achieve na kulay is yung parang nude na shade. Ganun yung gusto kong mahanap na kulay. Hindi ko alam kung matatry ba natin siya ngayon. Red pala dapat una. Ayan. Ayan, tapos beblend na natin. Sana nude yung kulay niya. Ganda! Oh my God, ang ganda. Di ba? Slayable siya, be. Parang nafe-feel ko yung kagandahan ko ngayon.
Kakanood. <laughs> May kakanood ko kay ano, kay Ate Kuhoy. Nakakakilala mo yun? Ate Kuhoy yung gumagano siya. Parang ako din nakapag. <laughs> Lakas lang niya makadalaga. Dalawang jowa. <laughs> Para maiba naman, ito naman yung pang-apat nating gagawin. Yung color blue, yellow, and black from Lara May. Ayun yung sinuggest niya. Wala siyang color red, so titignan natin kung ano yung magiging kalalabasan niya. Nakakaliw tong gawin, be. Feeling ko pag wala akong ginagawa, ito yung gagawin ko para hindi ako mapraning sa bahay namin. Tapos next naman is black. Be, ewan ko talaga kung anong kalalabasan nito. Parang tayong kumain ng ano, ng, alam mo yung chiclet na bilog, tas yung pintura, be, yung kulay black nun. Ayun, ayun yung itsura natin. Feeling ko mukha tayong tita na ano, na attendang patay. Ganun yung atake natin. And then guys, ito namang next is, sabi niya, yan po ate, madami pong nagagandahan dyan. So parang it's giving yung comment niya, parang inaakit ako na gawin ko rin. So try rin natin yan. Baka hindi ako magandahan dito, be. Pero trust the process. <laughs> Trust the process. Dalawang yellow. Ayan. Ang hilig niya sa yellow, no? Isang blue. And then, blend na natin siya. Tingnan natin kung magagandahan din ba tayo. Kasi sabi niya marami daw nagagandahan dito. Parang parehas lang siya doon sa kanina. More on, ano siya, malight. Mas malight siya compare doon sa kanina. Pero ang ganda niya, be, ah. In fairness, nagandahan nga ako sa kanya. Ayan. Ang ganda nga. Nakagawa tayo ng magandang shade. Ayan. And then lastly, magta-try naman tayong i-blend muna sa kamay ko bago ko ipahid sa labi ko para matansya natin siya. Gagawa tayo ng magandang shade. Lagay tayo ng red and then kailangan natin ng yellow para may pagka nude. White naman para light lang siya kasi OA yung red natin. So, kailangan natin ng white. Ayan, medyo dinamihan ko ng white. Ayoko ng black eh. Or lagyan natin ng sobrang onti lang. Ayan. Yellow pa para mag-nude pa siya. Pwede pa naman tayo magdagdag. Medyo maganda siya. May nakagawa tayo ng parang maple na color. Yan, may ganito akong shade ng lip tint. Ang ganda niya, be. Try natin siya. Ayan. Kabog, be. Ka-shade lang siya ng labi ko. Ayan. Ang ganda! O siguro kung gusto natin ng more on nude pa, magdadagdag tayo ng yellow. Ayan, dagdag tayo ng yellow.
Oh my God, ang ganda! Nakukuha ko na yung pagtitimpla sa tint na to. Ayun lang mga be, kung meron pa kayong shades na nasa isip nyo, i-comment nyo na yan para magawa na rin natin. Yun lang. At mga be, wait lang, may favor nga pala ako sa inyo. Nag-vlog na nga rin pala yung pinsan at daddy ko, kaya naman may kiss kayo sa akin kapag nag-follow kayo. Huy! Kung bet nyo nga rin pala makita yung other side ng pamilya ni Eryan, visit nyo na nga rin pala yung page nila. Ah, chicken talaga siya. Malamang chicken fillet.
Happy birthday! Oh, hipan mo na, hipan mo na. Hipan mo na, hipan mo.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!